So, ganito po yung ating view for today. Magtanim tayo ng ating elephant garlic. So, ngayon, ito yung ating elephant garlic. Ganito yun kalaki ang elephant garlic guys. So, ganyan, isiparit natin sila kasi tanim na natin sila. Ayan. Ganito kalaki yung elephant garlic. Yan. Yan guys. For today's video guys, magtanim tayo ng elephant garlic. So ito pala yung ating elephant garlic. Yan guys, napakalaki nito. So ito naman yung, compare mo yung isang isang garlic na elephant. Ayan guys, yung isang ano niya. So ganyan yung kanyang, pag i-compare mo siya sa regular garlic, so ganyan siya kalaki. So ganyan siya kalaki. Kaya tinatawag siyang elephant garlic kasi nga malaki siya. Ito yung giant garlic. Ayan. So napakalaki niya guys. So compare mo sa isang ano ng garlic. So ganyan. Ganito yung kanyang isang piraso. Compare on comparison nila. So ngayon guys, magtanim tayo ng ating garlic na elephant. So ito nga yung ating garlic elephant. Ayan. Napakalaking garlic ito guys. So magtanim tayo. Ito yung mga garlic natin ngayon. Let's go, magtanim na tayo ng ating elephant garlic. Busy kami ngayon kasi Saturday. Wala kaming trabaho. Kaya magtanim tayo ng ating garlic.
Ah?
So, ito na nga guys, yung ating, ayan, yung ating giant garlic or elephant garlic. So, ayan, magtanim na tayo guys. Ganito lang magtanim. So, ngayon is buwan ng May, Mayo at June ay tamang pagtatanim ng ating garlic sa malamig talaga na temperature para mabilis silang tumubo. So, ayan guys. So, malalaking garlic to. Ito ay tinatawag na elephant garlic. So, ganyan lang magtanim guys. Napakamahal ng garlic dito sa New Zealand. Aabot ng fifty dollars yung isang kilo. So, nasa one thousand five hundred o one thousand seven hundred in pesos. So, ayan nga guys. Kaya mas mabuti na magtanim tayo ng ating sariling garlic. Bakit mahal yung garlic guys? Kasi nga matagal mai-harvest. Sometimes aabot pa ng isang taon mahigit. So minsan yung ibang garlic naman na variety is aabot ng nine months to eight to nine months. So yung iba is aabot ng one year. So kaya napakamahal ng garlic. Kasi yung time ng pag-harvest ay matagal. So ngayon guys, magtanim tayo ng garlic para may sarili tayong garlic, para hindi na kailangan bumili sa market ng garlic. Kasi nga sobrang mahal yung mga bilihin dito sa New Zealand. So, nagtanim na rin ako ng onion. So ito nga yung garlic, yung tatanim ko. So ito naman yung onion na tinanim ko last month. Ito na naman si Pumalina. Mm, ito yung aking kasama magtanim dito sa aming garden, si Bumi. Mm. Na, Yan siya. Pag nagtatanim ako, yan din siya. Mm. Na. Ganyan siya pag nagtanim ako guys. Nakiki sausaw sa aking mga pananim. So, ganito na nga guys. So, oh, ayan na pala yung ating garlic. So, ngayon guys, tabunan na natin sila ng konti. Ayan. After one week nito, talagang sisibol na sila. Ayan. Oh. Mm. Ayan si Puma. Ala si Puma. How high, high should I plant? Ah. Ayan na guys. Tinabunan ko na yung ating tinanim para siya na ay tutubo na siya. So, ayan. So, ayan na yung garlic guys. Hinihiwalay-hiwalay ko na. Ayan. So, may mga malalaki talaga na garlic. So, itanim na lang natin itong ganito. Ayan. Malalaki talaga itong garlic na elephant. Sana maparami ko sila guys. Kasi isang piraso lang, ang daming, ang daming garlic na. Ayan. First time ko kasi makita itong garlic dito lang sa New Zealand, itong elephant na garlic na variety.
There's a ginger cat looking at me.
Ayan. What? Where's the ginger? So, <sighs>
Look, yeah, big ginger cat.
Ayan.